Alright mga kabutingting, dumating na yung ating parcel ngayon lang. Ito yung ating in-order, no? So buksan natin. Yan.
The double pack. I'm one day.
Yun, oh.
Oh.
Ang dami pinag-order yung dalawa.
Anong,
Para to sa ating ano, laruan.
anong laruan?
Yan, oh.
Pagsasakyan yan. May bo.
Uy, tama nga siya.
Tama.
Hmm. Kulay red.
Para. Para.
Hmm.
Test mo na.
Pero walang tornilyo.
Oo na.
Walang tornilyo.
Marami ka ng tornilyo, sabi.
Ah, sabi niya,
Wala.
Baka nasa cartoon.
wa muna lang.
Wala naman. Wala din sa karton.
Wala.
Ah,
So,
Ito na times one.
wala talaga siyang tornilyo.
ito mga kabutingting, testingan natin to.
Ayun, oh.
So, mayroon tayo nitong ano, twelve volts na charger.
Pero po, hindi kita. Yan.
Hmm.
Please be careful. This car is moving backward.
Pa, ang ingay!
Ingay naman eh.
<laughs> Ang, ang lakas eh.
Nagulat naman ako!
Please be careful.
Huh?
This car is moving backward.
<laughs> Ayos.
Pa, ang gabi na.
Yung mga yung mga kabutingting. Saktong-sakto talaga. Oh, legit.
Sa sasakyan ng likod.
Hmm.
What?
Please be careful. This car is moving backward.